Ngayon, noong uh, kasagsagan po ah, ng uh, mga banggaan sa pagitan po ng Marcos and Duterte political camp, nagmaniobra sila Romualdez, sila Marcos, sila Boying Remulla, sila Jonvic Remulla, sila Gibo Teodoro, at itinuturo pa nga nila pati si Secretary Eduardo Año. Nagmaniobra sila na gamitin ang I C C noong twenty twenty-two, ah, twenty twenty-four sa Pilipinas. Therefore, nag-take effect po ang pagiging bogus ng I C C in terms of relationship to the Philippine Sovereign Authority and to the Philippine uh, uh, nation, sa, sa bansa mismo natin. Nag-take effect po noong March twenty nineteen. I think to be exact, March eighteenth, twenty nineteen, ay hindi na po tayo obligado na anumang kooperasyon ay gagawin natin sa ilalim ng international na mga kasunduan na magko-cooperate tayo sa I C C. Ngayon, noong uh, kasagsagan po ah, ng uh, mga banggaan sa pagitan po ng Marcos and Duterte political camp, nagmaniobra sila Romualdez, sila Marcos, sila Boying Remulla, sila Jonvic Remulla, sila Gibo Teodoro, at itinuturo pa nga nila pati si Secretary Eduardo Año. Nagmaniobra sila na gamitin ang I C C noong twenty twenty-two, ah, twenty twenty-four, uh, to be exact, October, nagpapasok na sila, October twenty twenty-four, pinapasok na po nila Marcos ang uh, mga iligal na pangingialam ng I C C investigators and staff of the prosecution team dito sa Pilipinas. Ang nag-sponsor, sila Zaldy Co at sila Martin Romualdez, at malamang ang ginamit yung ginurubo at ninakaw nilang mga pera mula sa flood control projects. At patago nila itong ginawa, pataksil nilang uh, pinayagan at nagbigay pa ng suporta, security support, financial support, and accommodation, and other support, sa kasi dyan po pina-stay ng mahigit dalawang linggo ang mga investigators na pinadala ng I C C at ng panel of prosecutors sa Pilipinas. At ang nag-facilitate, nagbigay ng suporta, pondo, pangangailangan ay ang gobyerno mismo ni Marcos. That was October twenty twenty-four. And sinabi ng I C C na yun daw ay valid sapagkat they were investigating yung alleged crimes and violations of former President Duterte when the Philippine government and our state uh, was still part of the I C C. Meaning to say, ang mga crimes alleged against former President Duterte ay nangyari daw noong mga panahon na mayor pa siya at noong mga panahon na kahit presidente na siya ay hindi pa opisyal na nakakapagkalas mula sa I C C ang gobyerno ng Pilipinas. Therefore, valid pa daw ang iniimbestigahang mga kaso. Pero mali. The authority and the right to intervene and conduct legitimate and legal na mga activities para sa I C C ay kailangan pong sakop pa nila tayo kapag ginawa nila yung pag-imbestiga. Eh, during the investigation noong October twenty twenty-four, sa kapritsyo at maniobra nila Marcos at Romualdez, ang I C C po ay pumasok dito ang kanilang mga panel of investigators at doon pa pinatira sa Midas Hotel na pagmamayari po nila Zaldy Co at ang nagbigay ng mga pondo, security detail mula sa police at full cooperation sila Marcos, sila Remulla, sila Zaldy Co at sila Romualdez. Ayun.